Mga world-class na show ng ABS-CBN para sa 2024, inilabas na. Sino ang mga bibida, tingnan ang mga detalye. Ipinakilala ng ABS-CBN ang listahan ng mga palabas na iaalok nito sa unang quarter ng 2024. Ang ABS-CBN Christmas Special sa Araneta Coliseum nitong Miyerkules ng gabi ay nagpahayag ng isang sikat na Prime Video platform hit na 'Linlang' ay magiging available na sa free TV airwaves sa lalong madaling panahon. Ang drama series na pinagbibidahan nina Kim Chiu, Paulo Avelino at JM de Guzman na may temang tungkol sa pangangalunya ay naging pinakapinapanood na series sa Prime Video sa iba't ibang bansa at teritoryo sa buong mundo. Dahil sa tagumpay ng seryeng KimPau, magkakaroon ng dalawa ng bagong proyekto na magdadala sa buhay ng Philippine adaptation ng minamahal na K-drama series na What's Wrong with Secretary Kim. Ang K-drama na It's Okay Not to Be Okay ay magkakaroon ng Filipino adaptation na pagbibidahan nina Anne Curtis, Carlo Aquino at Joshua Garcia. Noon pa man, nagdulot ng ingay ang proyektong ito nang inalok kina Liza Soberano at Enrique Gil, ngunit tinanggihan nila ito. Ang Asian Academy Creative Awardee para sa Best Actor in a Leading Role na si Arjo Atayde ay babalik sa kanyang tagumpay na papel sa web series na Bagman at ngayon ay makakatrabaho niya ang mga kilalang aktor na sina John Arcilla at Judy Ann Santos. Matapos ang Flower of Evil, si Piolo Pascual ay magsisimula sa kanyang bagong teleserye na Pamilya Sagrado. Makakasama niya ang mga batang aktor na sina Kyle Echarri at Grae Fernandez. Ang Pinoy Big Brother, isa sa pinakamatagumpay na reality show sa Philippine TV ay muling magbubukas ang kanilang mga pinto. Ang singing competition The Voice ay magbabalik din at ngayon ang mga teenager naman ang magiging sentro ng atensyon. Umaasang mapapalitan ng mga coach sa kanilang pabor. Nagsisimula na maging curious ang mga netizens kung sino ang magiging coach ng season na ito. Babalik kaya si Sarah Geronimo sa kanyang upuan bilang coach o magbabalik din kaya sina Bamboo at Lea Salonga? Samantala ay nito nga lamang ay nagbalik ang ABS-CBN Christmas Special sa Araneta Coliseum matapos ang 3 taon na dinaluhan ng mga bituin ng kapamilya sa isang makulay na gabi ng Miyerkules. Mula ng 2020, ginanap ang ABS-CBN ang kanilang taunang Christmas Special sa Studio 10 dahil sa mga panghihigpit dulot ng COVID-19. Ngunit ngayong taon, bumalik sila sa Big Dome at binalik ang saya, ligaya at diwa ng Pasko sa mga tapat na manonood ng network. Nagsimula ang palabas bandang alas 5 ng hapon at tumagal humigit kumulang na 4 na oras. Si Coco Martin ang nanguna sa buong cast ng Batang Quiapo maliban kay Lovi Poe na hindi dumalo sa Christmas special. Kasama niya sina Ivana Alawi, Christopher De Leon, Cherry Pie Picache, Joey Lamangan, Susan Africa, Irma Adlawan at McCoy De Leon. Nandoon din sina Donny Pangilinan at Belle Mariano kasama ang buong cast ng Can't Buy Me Love na sinamahan ng kanilang mga fans at sumisigaw ng suporta sa kanila. Si Vice Ganda, Anne Curtis, Vhong Navarro at buong grupo ng It's Showtime ay nagpasaya rin sa audience sa kanilang makakatuwang pagganap at performances.
May mga world-class na kapamilya singers ang isa sa mga pangunahing talento ng Christmas special, kabilang sina Ogie, Regine, Gary V, Jona, Angeline, Morissette, Jed, Nyoy at ilang mga bagong generation na singer. Ang mga love teams marahil ay mga pinakamalakas na palakpakan mula nga sa fans. Ang mga tandems na nagpamalas ng kanilang galing sa entablado ay sina DonBelle, KD Lex, FranSeth, Kaori Oinuma at Jeremiah Lisbo, Loine at Kim Pao. Ngunit ang pinakamalaking sorpresa ng gabi ang mag-perform na magkasama sina Kathryn at Daniel Padilla matapos ang kanilang breakup. Ano ang iyong komento kaugnay dito? Shoutout tayo kina Chris Jerry Cruz, kay Julie Torres at kay Perla Cruz.
I-comment mo lang ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like, i-follow, i-subscribe ang bcgram.net para sa mga latest happenings.